Adjust sa akin ang aking camera girl sa lahat ng kanyang ginagawa. Ikot pa ako, per. Let's go food court. Isang magandang umaga sa ating lahat at gusto ko muna kayong batiin ng maligayang bagong taon sa ating lahat. Muling nagbabalik si Boggskie. Andito tayo sa Pilipinas upang ipakita ko at ipagpatuloy lang natin ang ating pag-iikot habang nakabakasyon tayo sa iba't ibang mga park na kung saan pwede nating mapuntahan. Kaya samahan niyo na ako dito sa Track 30 at BGC at maraming salamat kay Jennifer dahil siya naman ang kasama ko. Kati, regards sa iyo dyan at Happy New Year sa inyong dalawa dyan ni Tin. Kaya ano pang inaantay ninyo, naisingit ko pa, tara na para makarami tayo at makapag-ikot sa iba't ibang mga park dito sa Pilipinas. So kapag nandito ka, ito kagad yung ating makikita. Ang sayang umaga dahil kahit papano, kinulit ko lang ang aking cameraman na si Jennifer para samahan ako ngayon maglakad para hindi masayang ang aking mga oras. Natutuwa talaga ako guys kapag talagang nakakabalik ako sa Pilipinas. Syempre ipagpapatuloy ko kung ano yung ating nasimulan. Unang-unang pagpasok ng bagong taon, talagang park agad ang naisip ko at dinala niya ako rito sa loob ng Track 30th at BGC. Wow na wow na naman ako sa isang umagang kay ganda. Ang daldal ko na naman at napapakwento ako sa inyo. Kapag talaga nakakalakad tayo, ang saya lang dahil nga kahit papano nakaka-refresh, hindi nawawala yung mga ganitong sikat at magandang araw pagdating talaga sa umaga. Kasi maganda talaga maglakad, mag-exercise sa mga ganitong oras. Pansinin niyo ang lahat ng ating napupuntahan, hindi nawawala yung ating mga puno, yung mga halaman na nakakakita ng habang naglalakad tayo. Natutuwa ako, nabubulol ako, at medyo na out of balance pa ang aking camera girl. Wow na wow na naman ako sa lahat ng aking nakikita. Minsan guys, ang mga paglalakad natin talagang pinag-iisipan. Yan ang maganda at nagpapasalamat ako kapag may nag-a-assist din kay Bogs. Wow na wow na naman ako sa isang umagang kay sigla. Agaw pansin sa akin itong circle na to na kung saan punong-puno ng mga malalaking bato na napapaligiran siya ng mga iba't ibang mga halaman at puno. Isang maganda talaga ng umaga sa inyong lahat na nagmamahal kay Boggskie. At tamang-tama sa ating paglalakad, sumisigla na naman ako dahil akala ko hindi tayo makakalabas dahil nga hectic at palaging busy si Boggskie kapag umuwi ng Pilipinas.
Ngunit hindi ko pa rin nakakalimutan ang lahat na nagmamahal sa akin dahil nga nangako ako sa inyo, once na talaga lumalabas tayo, iikot tayo sa iba't ibang mga kagandahan, especially ng mga park sa loob ng Pilipinas. Isang napakasayang umaga ko dahil talagang sumasaya ako kapag lumalabas ako sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Tulad ngayon dito sa Track 30th ng at BGC dito sa Pilipinas. Ang saya lang kasi kahit papano sumasaya at dumadami yung ating napupuntahan. Tulad dito, may isa yatang mga portion na pwede atang gawin nilang pagsusumba o anumang mga activities na pwede. Guys, kung iisipin niyo, nasa gitna tayo ng BGC. Ito yung ating pwedeng makita. Ang saya dahil kahit papano may ganito dito sa city. Jennifer, lapit ka para ipakita ko sa inyo at para makita nila ang kagandahan ng kapaligiran dito sa Track 30. First time ko dito guys, para lang talaga ipakita ko sa inyo ang ating nasimulan para magtuloy-tuloy tayo sa 2024 na lahat ng ating mapupuntahan, dadalhin ko kayo. Wow na wow na naman ako sa isang umaga. Guys, saya. Mukhang nag-a-adjust sa akin ang aking camera girl sa lahat ng kanyang ginagawa. Ikot pa ako, per. Gusto ko yung food court. Bawas lang tayo ng ating mga kinain dahil tumataba si Boggskie. Agaw pansin sa akin itong mga halaman na to na nagpapaganda sa isang park. Wow na wow talaga ako, no? Imagine guys, sa Singapore hindi talaga nagpapatalo. Pero pagdating din pala sa Pilipinas, ang ganda lang kasi napapakita nila at napapanatili nilang malinis at maganda yung ating mga park dito sa Pilipinas. Kahit nasa gitna tayo ng mga establishmento na kung saan ang tataas ng mga building, pero sa gitna, pwede pa rin tayo makapag-sort of exercise. Yan ang maganda kapag talaga nag-iikot si Boggskie. 30 minutes, ito pa rin tayo. Nandito pa rin tayo sa Track 30th at BGC. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating mga paligid. Hindi ito HDB tulad ng sinasabi ko nung nasa Singapore. Pero kita nyo naman guys, ang saya at ang ganda. Talagang pangarap ko makarating sa iba't ibang mga park habang andito tayo sa Pilipinas. Isang magandang umaga na naman sa ating lahat at talagang bawat lakad ni Boggskie, bawat mga hakbang, inaalay ko yan sa inyo. Kaya magtuloy-tuloy lang tayo sa lahat ng ating ginagawa para maging positibo ang ating 2024 at maging masaya ang bawat isa. Sabi nga, iwanan na natin ang lahat ng ating mga problema itong 2023 dahil bagong taon, bago lahat dapat. Yan ang maganda sa lahat ng ating nararating. Diyan ko lang kayo nakakausap sa lahat ng aking ginagawa. Wow na wow na naman tayo sa isang magandang umaga.
So dito naman sa corner guys, makikita yung mga halaman na talagang mga very organized. At ito na naman sa corner. Hindi talaga nawawala <laughs> guys yung mga paborito kong malalaking bato. Kaso nga lang dito, hindi makapasok si Boggskie para upuan at magpakuha. Dahil nga, linagyan nila ng harang. Kaya minsan guys, ang mga paglalakad natin, kailangan lang natin sumunod. Dahil gusto lang nilang maging malinis at maging maayos ang kanilang park dito. Wow na wow na naman ako at nag-iisip na naman si Boggskie kung saan ko pa kayo dadalhin para ipakita at ipagmalaki ang iba't ibang mga park sa loob ng Pilipinas. Anong pansin sa akin ito guys, itong mga shape na itong mga kahoy na to na kung saan ang dami pala nito talagang pwedeng gawin. Sa simple ng ating paglalakad, maraming natututunan si Boggskie. Kaya sinishare ko lang sa inyo. Imagine kakaiba siya, oh, talagang naka-formation ito na talagang dinisenyo at para bigyang pansin o daan at maakit ang mga ibang mga pumupunta tulad dito sa Track 30th at BGC. Wow na wow talaga ako sa isang umaga. Maraming salamat, Jennifer, sa iyong pagsama sa akin at naging cameraman kita sa aking paglalakad. Sana nag-enjoy kayo sa munting aking paglalakad sa loob ng BGC habang andito si Boggskie sa Pilipinas. Yan ang maganda at hindi ko kayo nakakalimutan. Regards sa aking family, Cobilla family, Wani family, Labasa family, and to all my ES Pinoy family at Singapore. Namimiss ko kayo at habang andito ako, mag-e-enjoy muna ako. Yan ang maganda. At sa regard din sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa New Zealand, John F. and M, sa Canada, Cindy and James. Regards sa inyo dyan at Happy New Year at binabati ko kayo palagi. Ingat kayo at mag-enjoy lang tayo sa ating pang-araw-araw. Muli, nagbabalik si Boggskie sa Pilipinas at maraming salamat. Magandang umaga at ingat mga kaboggskie.